Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang sinabi ni Kyrie Irving at Luka at ang estilo na tatalo sa Boston Celtics. Yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito, ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So grabe sa ngayon, lumiliit na nga talaga ang tsansa ng Dallas Mavericks na makabalik at mananalo sa series ngayong finals kontra Boston Celtics mga kaibigan, na kung saan sa nagdaang tatlong laban nila na naganap na ay hindi nga sila nanalo kahit isang beses man lang. Isang panalo na lang para sa Boston sa apat na natitira pa nilang mga games para makuha ang singsing. Pero yun nga, alam nating pareho lahat na hindi pa tapos ang laban mga kaibigan, malay po natin baka biglang gaganahan ang Mavs at tatulunan ang Celtics ng apat na magkasunod-sunod. Lugi ang Dallas sa opensa pati na rin sa depensa ay talagang nahihirapan nga sila, na sa mga hindi nakapansin sa nagdaang tatlong bakbakan na nila ay hindi nga sila nakaabot ng one hundred points mga kaibigan. Habang ang Boston ay palaging lumalagpas, kaya naman maliban sa malakas na opensa na palaging bitbit ng Celtics, ay mas doble pa nga ang lakas at tibay ng kanilang depensa. Para sa akin swerte na lang siguro kung matatalo pa ang Celtics ngayong finals, kasi imposible na talagang mahabol pa ang three zero. Ganun pa man ayon kay Luka sa kanyang interview pagkatapos ng Game three mga kaibigan, I think positive lang ang Dallas superstar sa gitna ng mahirap na katayuan nila ngayon kontra Boston. Sabi nga niya dito ay kumbaga hindi pa tapos ang laban kapag hindi niya sinasabi, ibig sabihin hindi sumusuko ang isang Luka tindi ng fighting spirit. Nakatungtong na siya sa finals kaya gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para i-survive ang kanyang team hanggang sa huli. Grabe kakabilib si Luka. Ayon naman sa one-time N B A champion Kyrie Irving mga kaibigan, ay may positibong mindset rin siya. Punto niya dito, move on at maghanda sa malaking atake na gagawin nila sa Game four, alam nga nilang lahat pareho na kailangan mas doblihin o triplihin pa ang effort sa Game four para sila'y manalo. At bumalik sa teritoryo ng kalaban sa Game five, na matatandaang nag-iwan noon si Kyrie ng mensahe sa mga fans ng Celtics. Na kumbaga babalik sila sa Game five at tatulunan nila ang Boston sa mismong balwarte nito. Well kayo mga kaibigan, four zero Celtics na ba ito? O may malupet na bawi pa ang Dallas? Mag-comment lang po. Samantala dito na tayo ngayon sa estilo na makakatalo sa Boston Celtics, diretso na agad tayo mga kaibigan.
Ito ay ang sabayan ng bilis ng Celtics sa lahat ng oras, bigyan ng matinding pressure ang kanilang depensa. Gaya na lang sa ginawa ni Stephen Curry noon nang makaharap nila ang Boston Celtics sa finals. Para bang mag-isang tinalo ni Steph ang buong Boston, grabe talaga ang GOAT shooter, kaya naman para sa akin ay hindi nga siya dapat na ikumpara sa ibang guards ng liga. Dahil talagang malupit pa sa malupit ang nag-iisang Stephen Curry. Balikan natin kung paano dinurog ni Curry at ng buong Warriors ang Boston Celtics noong twenty twenty-two N B A Finals.